What's up, what's up, what's up, what's up? So, ito yun guys, yung kailangan kong ilagay dito sa aking anit. Dapat dito, yung mga ganan yan ang mga lalagyan natin. So, ito. Then, lagay natin to. Tanggalin ko muna yung bubo. Putulin natin. Maputol. Eko. Yan. Kabit natin siya dito. Yan. So, dito lang siya sa palibot. Naglagay ako ng headband para hindi matamaan yung balat ko kasi mahapdi siya pag natatamaan. So, ganun lang siya. Lagay natin. Diba? Kasi mahapdi siya sa balat pagka napatama siya sa balat. So, paikot lang daw. Then, mamaya imamassage natin siya. Naku, nahugot. Ayan. Nabagsak sa may mukha ko na naman. So, ayan siya. Then, massage lang natin. Ayan, di ba ang nipis ng anit ko? Bumagsak na yung camera. Kasi hindi ko nilagay sa tripod. Ayan. Pa three days, three, three nights ko na siyang nilalagay. Sa gabi nilalagay para ano, bukas ko na lang siya babanlawan para nakababad siya. So, pa three days, ang update, walang nanlagas na buhok ngayon. Wala pa akong nakikita. Kasi dati talaga pag hinawakan kong ganan yung buhok ko, yan, nalalagas talaga siya. As in, meron siyang ano, buhok sa kamay. Basta hinawakan mo yan, may buhok na nalalagas talaga.
Ayan. Nararamdaman ko na yung inilagay ko. Kasi pag sa balat talaga, ayan, kung hindi ko siya nilagyan nito at nalagyan ulit yung noo ko, kasi namumula siya, pero okay naman. After matuyo, nawawala na yung pamumula. Para hindi ma-irritate, naglagay na ako ng headband <laughs> para sure. Ayan. So, yun lang guys. Tutuloy ko muna yung pagmamassage ng aking ulo. Bye!